Ah! Hmm, saan ako magsisimula?
Alam ko. Tingnan mo ang mga kulay na iyon.
Ayusin ko ang bubong. Ang liwanag nito. At malamig. Maganda. Hahalikan kita! Wow! Wow!
Hoy! Ano? Ano ang ginagawa mo? Handa na ako. Magsisimula rin ako sa bubong, pero gagamit ako ng mga metal na kadena. Oh, oh, perpekto ito. At sa halip na halik, maglalagay ako ng bungo. Natatakot ka ba? Ano?
Magaling. Blah, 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 blah. Seryoso?
Tingnan mo ang magaganda kong bintana. Ano, akin ay magiging itim. Eh, mm, oh, hmm. Kahit ano, ha? Hmm.
Ano ang dapat kong idagdag? Tama. Kukunin ko ang aking maliwanag na paleta ng mga anino.
Ang mga pader ng aking pink na bahay ay magiging napakaganda. Napakaganda lang. Oh, uh.
Ang ganda! Wow! Ngayon, maglalagay ako ng maliit na malambot na alpombra.
Isang lilang upuan at isang matigas na rosas na mesa.
Magdagdag ng ilang disenyo. Aba, ano? At magkakaroon ako ng mga paniki bilang dekorasyon. Tingnan mo, mukhang kamangha-mangha ito sa mga lilang pader.
At tingnan mo yan.
Ang mga pulseras ko ay magiging perpekto dito.
Tapos na.
Mm, isang sofa na may sapot ng gagamba.
Isang mesa na may bungo at isang mesa sa tabi ng kama.
Magdagdag ng dekorasyon sa ibabaw at isang malambot na alpombra. Siyempre itim. Tingnan mo ang lampara na yon. Oh, chewing gum? Oh, mhm, hmm, hmm. Ididikit ko ang litrato ni Wednesday sa dingding.
Sa pamamagitan ng paraan, magugustuhan ba niya ang kwarto? Tiyak! Sige, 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 ang galing nito. Okay, kadiri!
Ano? Babalik ako sa bahay ko.
Oh. Tingnan mo ang vending machine na ito. May masarap na candy sa loob at isang cute na oso. Ilan sa kanila? Hmm, sa tingin ko may iba akong ideya.
Mabuti.
Tingnan natin, isa pa. Tingnan mo itong cute na bahaghari. Bagay na bagay ito sa pader na ito.
Enid, gusto mo ba ng mga pampatamis?
Ayan na. Nilalagay ito sa mangkok.
Oh, salamat. Sa tingin ko magugustuhan mo ito.
Sarap, ha? Oh, wow.
Oh, mga babae. Hmm, handa na ang unang palapag. Talagang perpekto ito. Wow, wow.
Lumipat na tayo sa susunod. Wow! Wow! Gagamitin ko ang itim na kasangkapan para sa kusina din.
Oh, oo. Tingnan mo ang mga cabinet. May mga bungo, syempre. At isang tunay na kabaong sa tabi nito. Biro lang, may mga estante doon. Isang mesa, mga upuan, at ilang kubyertos, syempre.
Wow, ang ganda ng dating. Isang antigong orasan sa dingding, ilang bagay pa at handa na.
Oh, oh, oh! Ian. Oh, Diyos ko! Para sa atin, Ian. Halika dito. Wednesday, may kaibigan ka! Ah, ang ganda nila. At kukuha ako ng kaunting Coke. Magaling. Ayos. Oh, anong bangungot?
Hindi na angkop ang kusinang ito? Hmm? Paano naman ito? Oo, mas mabuti.
Magdodrawing talaga ako ng isang bagay sa mga pink na cabinet. Tingnan natin.
Ah, oh, ang ganda niyan. Higil, magdagdag ng ilang pang-elemento. O sige. Ako ay isang henyo na artista. Hindi ba ito astig? Ilalagay ito. Ilalagay ito sa mesa at isang upuan.
Wow! Huwag nating kalimutan ang kuting. Meow! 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 Ikaw ang pinakamahusay! Oh, nakalimutan ko ng tuluyan. Kailangan natin ng pink na speaker. Sige, simulan na natin. Mukhang gusto ito ni Enid. Oh, ang musika na ito.
My fair, ang kusina ninyo ay perpekto. Oh, ang ingay! At paano ninyo ito nagustuhan, mga babae? Well, tayo ay magpapatuloy. Ay naku, isang gagamba.
Hintay, hindi totoo yan! Ano, Tina, hindi nakakatawa? Ay naku, aba, aba, aba! Tingnan natin! Sapot ng gagamba!
Magandang mga kurtina ngayon.
At maglalagay ako ng alpombra kaagad.
Hmm, oo. Hindi masama. Ikaw naman?
Oh, oo, ang mga kurtina ko ay magiging makukulay na beads. Mm-hmm, ang ganda. Tingnan mo. Narito ang isang bintana, isa pa.
At isang maliwanag na alpombra rin.
Ang buong sahig ay matatakpan nito. Astig, ano ang ginagawa mo dito? Hmm, eh, maghintay ka ng kaunti. Yihaw! Ayan na!
Nakakatawa iyon. Oh, ang kilay ko. Ano yon? Ano? Ah, kailangan itong ibalik agad.
Hmm, mas mabuti na. Blah, blah, blah.
Ipapakita ko sa iyo ngayon. Sige, well, tungkol sa wallpaper.
Mm.
Sa ikatlong kwarto, magkakaroon ng mga unicorn at bahaghari sa dingding.
Mukhang napakaliwanag at maganda. Ayan ang lugar para sa iyong mga coat, ang iyong magandang kama. Tingnan mo itong una na hugis puso. Maganda, isang vanity, syempre.
Wow, ang daming astig na bagay.
Magugustuhan mo ito? Hihi! High five, kaibigan! Meow!
Aba, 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 Tina, handa na ang bahay ko. Woohoo! Ha? Mas mabilis ako. Oh, uh, mm, ano ang gagawin ko? Oh, isang itim na kama na may buwan. Kamangha-mangha ito.
Nagdaragdag ng ilang detalye.
Off sang mga chandelier na iyon, isang violin siyempre sa tabi mismo ng iyong kama. Ano sa tingin mo, Wednesday? Oh, sige, narito na tayo. Oo, maaari ka nang maglaro ngayon.
Itingnan mo, Brittany. Ganyan dapat. Sige. Ay, nako.
Tingnan natin. Ang bahay ay handa na para kay Wednesday at para kay Enid din. Hmm, ang lahat ay napakaganda. Ang mga babae ay nag-e-enjoy kasama ang kanilang mga manika. Oh, Brittany, may problema ba? Mm. <laughs> Tina, hindi kayo nag-e-enjoy. Bakit? Wow, tara na. Sige. Oh, may naisip ang mga babae. Magaling! Maaari kayong maglaro ng magkasama kahit na magkaiba ang inyong mga bahay at manika. Um, at ang mga matatamis ay may-aring ibahagi. Masarap! Mag-enjoy kayo at magkikita tayo sa susunod na hamon.
Magiging malapit na. Paalam.
Ang galing. Nicole, tingnan mo itong malalaking pakete ng Doritos. Oo, sige. Gawin natin ito. Ano ang nasa ilalim ng takip?
Wow! Doritos sauce! Iyan ang tinatawag kong swerte! Na-imagine ko na kung gaano kasarap ito. Yay! Isawsaw natin ang ating nachos sa sauce.
Ang sarap! Oh, wala kang ideya kung gaano ito kasarap!
Sa tingin ko, masarap ito. Pwede ko bang subukan?
Ah, hindi. Kainin mo ang sayo.
Okay. Mm, may kakaiba? Parang orange? Oh, tingnan mo, kumikinang. Nagtataka ako kung ano ang nasa loob.
Oh, ang asim!
Oh, maasim talaga ito. Sandali, gusto mong pagsamahin ito?
Oh, bakit hindi? Oh, ito ay kakilakilabot. Ganun ba? Kailangan kong tiyakin eh. Hoy, sige, sige, sige. Oh, bakit mo ginawa yon?
Oh, grabe.
Pinagtatawanan mo ba ako?
Tara na! Tara na! At kakainin ko. Uh, oh, tara na! Mas gusto kong kainin ang sauce ko. Masarap ito. Gusto ko ito!
Ngayon, mayroon tayong Oreo cereal. Wow! Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip.
Oh, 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 matamis na gatas na may lasa ng M and M's.
Oo, ibubuhos ko ito sa cereal ng almusal at tatamasahin ng napakasarap na lasa.
Mukhang kamangha-mangha. Ah, kumusta naman ang lasa?
Mm. Oh, ang sarap talaga. Masarap. Nicole, ano ang nasa ilalim ng takip mo?
Tama yon. Merong sarsa ng Tabasco? Oh, may nagsasabi sa akin na hindi ito magiging maganda. Kahit ang Oreo cereals ay hindi ako maililigtas. Well, ang pag-asa ang huling namamatay. Kaya oras na para subukan ito.
Ay, hindi.
Oh, nakakatakot na ito. Sa tingin ko, masusunog lang ang bibig ko. Oh, hindi. Sige, gagawin ko ito. Malakas ako. Oh, anong kahindik-hindik? Imposibleng ilagay ito sa bibig mo. Oh, hindi ko ito kakainin.
Tara na! Ito ang mga patakaran. Hindi ka pwedeng sumuko.
Sino ang nag-isip ng ganitong mga patakaran? Masusuka na ako ngayon. Oh, hindi. Oh, Mike, kailangan ko ng tulong mo. Bigyan mo ako ng inumin. Pakiusap.
Inumin? Uh, oh. Uh, nahuli.
Hoy! Gusto ko lang sanang banlawan. Ibinuhos mo lang sa akin.
Wow!
Well, Nuggets, nagugutom na ako. Ang paborito kong sweet and sour sauce? Kamangha-mangha! Mike, sobrang saya ko. Mmm. Oh, ang nuggets na may ganitong sauce ay isang kamangha-manghang kombinasyon.
Astig.
Yum, yum, yum.
Well, may masarap din ako!
Gayunpaman, ang nuggets na may maple syrup ay bago. May nagsasabi sa akin na ito ay maaaring maging isang napakagandang kombinasyon.
Wahoo! Aba, iniiling ito. Oh, mukhang maganda.
Okay, napaka-cool. Hoy, tara na! Maganda! Gusto mo? Masarap! Ang galing!
Mike, um, baka gusto mong subukan ako? Pakiusap?
Ha-ah. Hindi pwede. Hindi ko ibabahagi. Sa'yo ang mga nuggets na ito. Oh.
Oh, sige.
Wow! Oo, oh, isa pang merienda. Ngayon, may hotdog tayo. Ah, uh, Nicole, dapat mong buksan ang takip muna.
Mayroon akong toothpaste. Bakit ko ito kailangan? Kailangan ko bang maglagay ng paste sa hotdog? Oh, hindi. P U. Shh. Mike, tumigil ka sa pagtawa!
Oh, ang weird tingnan yan. Susubukan kong mabuti.
Oh, ito ay kakilakilabot. Imposibleng kainin. Ayoko nang tapusin ito. Oh, hindi. Nakakadiriri iyon.
Kailangan mo! Ito ang mga patakaran na iintindihan. Sige na! Mayroon akong dalawang sarsa. Ang mga paborito ko, ketchup at mustard.
Bagay na bagay sila sa hot dogs. Ha! Sarap! Nicole, ha? Hindi mo ito makukuha. Yum! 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 Pwede mo lang, alam mo na, tingnan ako, maging masaya para sa akin. Oh!
Hindi mo ba ako bibigyan ng kagat?
Siyempre, hindi. Woo! Hindi ko ito maibabahagi.
Sige, tatakpan kita ng paste. Tostado! Gustong-gusto ko yan! At kakainin ko ito kasama ng peanut butter.
Wow.
Sa tingin ko, bagay na bagay ito sa toast.
Ilagay natin ito sa toast sa lalong madaling panahon at kainin din agad.
Mukhang maganda.
Hmm, ang sarap nito.
Maganda.
Pwede kong dilaan ang mga daliri ko.
Huh?
Mike, ano ang tinitingnan mo?
Ay, hindi.
Tara na.
Ngumuya. Ugh, wala akong swerte. Aw.
Oh, talagang ikaw nga.
Lahat ng mga sardinas na yon. Uh, ang baho. <laughs> Mas mabuti na yon. Uh, siguradong masusuka ako pagkatapos ng unang kagat. Mukhang kakilakilabot. Ngumuya. Oh, hindi ko kaya. Siya ay nagsuka.
Oo, nahulaan niya ng tama. Ngayon, may mga chocolate cupcake tayo. Ano ang ipandidekorasyon natin sa kanila? Tingnan natin. Naku, ang daming tsokolate. Meron akong chocolate cream.
Kailangang maingat na pisilin ito sa ibabaw ng cupcake. Hindi lang ito maganda, kundi napakasarap din.
Tama ako! Ang sarap! Mike, ano pang hinihintay mo? Meron akong pagkain ng pusa. Ngumuya. Ano? Hindi ko kakainin yan. Nakakadiri. Hindi.
Kailangan mong gawin ito. Ito ang mga patakaran.
Oh, tao. Sige. Cute. Basta huwag mo akong sigawan.
Hindi ko ma-imagine kung paano-paano ito sa bibig ko. Ay, hindi. Baka okay lang.
Ngumuya. Ew. Hindi, tama na. Cute. Talagang hindi ko kakainin yan. Ew. At ibigay mo sa akin ang masarap na cupcake na ito.
Mas mabuti na yan. Oh, grabe!
Yay! Ako ba ang nauna ngayon? Oh, huh? Natatakot ako na hindi bagay ang spaghetti at marshmallows.
Subukan mo ito.
Ibig kong sabihin, gusto ko ang marshmallows, pero ayoko talagang ilagay ang marshmallows sa spaghetti. Oh.
Subukan mo. Baka hindi ito kasing nakakadiri gaya ng inakala.
Sa palagay ko, susubukan ko na lang. Oh, grabe! Tingnan natin! Ugh. Okay, ito ay ugh, imposibleng kainin. Nakakadiri. Nicole, ano ang meron ka?
At meron akong tomato paste. Talagang perpekto ito para sa spaghetti.
Oh, well, pwede mo ba akong subukan?
Hintayin mo! Kailangan ko munang ikalat ito sa pasta ko. Nick, umalis ka na! Gutom na rin ako! Spaghetti na may tomato paste ang tanghalian ko!
Well, siguro kakain na lang ako ng marshmallows.
Ang ganda! Isang buong tumpok ng pancake! Pwede ko silang kainin kahit ano pa man. Wow, whipped cream! Astig! Astig! Pwede tayong mag-drawing ng nakangiting mukha sa pancake.
Tingnan mo yan. Mukhang maganda. Ayos. Kainin na natin itong pancake. Nako, grabe.
Oh, ang lupit! Pero malamang masarap ito. Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ay, hindi. Mayonnaise ba ito? Ay, hindi talaga bagay sa matamis na pancake. Sa tingin ko, pipisilin ko lang ng kaunti.
Oh, hindi! Hindi pwede! Pisilin lahat palabas! Oo, sige na.
Oh, hindi. Oh, ito ay kakilakilabot.
Cute.
Oh, nasiyahan ka ba? Kinain ko ang lahat.
Astig, ipinagmamalaki kita.
Nasaan tayo? Paano ba? Dito.
Paano ako makakaalis dito? Ang daming kandado. Ngayon ay naipit na tayo magpakailanman. Masama ito. Nako, Diyos ko. Ang sabon! Hintayin, bakit?
Oh, so natin.
Manatiling nakataas.
Utak ng Skittles. Hindi mo ako masusurpresa dyan. Handa ako.
Paano kainin ang Skittles?
Ah, ano? Ah, handa na ako. Kumuha tayo ng matamis, pakiusap. Kadiri! Ang pangit! Ang baho! May nakabara sa buhok ko. Ang susi sa kwartong ito? O baka gagana ito sa isang kandado? Uh, saan ka pumunta?
Hihinto na ako.
Hoy, ikaw! Oh, wow! Isang bagong hamon. O sige, Miyerkules, magsimula ka muna. Ah, okay, susubukan ko ito.
Ikaw... Hindi.
Kadiri, kasuka-suka! Aba, mukhang okay na yon.
Maganda. Oh, yan na yon.
Oh, gusto ko rin yon.
Perfecto.
Well, sana nakuha mo lahat. Okay, susubukan ko ulit ito. Ang imposible! Para sa challenge, kailangan kong tapusin ito. Kaya ko ito. Oh, narito ang susi. Yay! Bubuksan na natin ang pangalawang kandado.
O sige, ginagawa ko na. Tapos na.
Nakakatakot!
Lumisan.
Ah! Sige, sige!
Ikaw na ang magsisimula.
Walang paraan! Paano naman kaya ang laban daliri? Tara! Ay, sige na! Yehey!
Aba, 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 ano ang nasa loob niyan?
Isang gummy bear.
Nagbibiro ba ako?
Oh, medyo okay.
Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Mm, isang chocolate na camera? Tingnan mo, susubukan ko ito. Aw! Oh! Ginawa nitong tsokolate ang gummy bear. Wednesday, bigyan mo ako ng piraso. Miyerkules! Gusto kong subu... Oh!
Mm. Ang sarap nito. Masarap.
Ah, iyan ang camera. Dapat bang kuhanan ka ng litrato? Ah, oh, oh, okay. Binubuksan ko ito. Mga paa ng manok? Nakakadiri?
Halika. Kunan ko sila ng larawan. Mukhang masarap yan. Kain na.
Hmm? Ang sarap nito! Kakainin ko na ang lahat ng tsokolate na ito ngayon!
At huminto.
Oh, ayun ang susi! Nagawa natin! Tara na! Ang sakit! Magaling! Wednesday!
Huwag mag-alala, malapit ko nang malaman kung ano ang nasa loob.
Ito yon.
Parang malagkit at nakakadirire.
Anong problema?
Heto na. Oo, oo, gawin na natin ito. Ah, uh, ano? You. Husay ang ginagawa mo, Annette.
Nako! Anong malagkit na bagay ito? Ang berde na parang uhog! Arch! Hmm. Ano ang mga numerong iyon? Malinaw. Iyan ang password. Bukas na. Hmm, tuloy tayo.
Oh! Hindi ko makita ang kahit ano. Nasaan ka?
Oh, mas mabuti iyan. Mga sikreto na inumin ulit.
Sige, gawin natin ito! Sige, ikaw muna.
Oo, oh, sige.
Nakakadiri ito.
I what? Recurring and yung going now. Ay, you already know.
Tapos na. Hindi ako maganda ang pakiramdam.
Inumin?
Baka mas masarap ang isa pang inumin.
Tingnan natin.
Ayos yan. Astig sa tingin ko.
Alam ko ang gagawin. Maglagay tayo ng dalawang Mentos sa bote. Oy.
Gising! Oh! Na-distract ako! Panahon na para tikman ang inumin ko. Oh! May nalalasahan akong kakaiba.
Anong nangyayari?
Pakitakbo! Bata iyon! Oh, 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 Wesley. Ano ang ibig sabihin nito? Oh, hindi mo ako hinintay. Sige. Oh, sige. Simulan na natin. Tapos na.
Tatlo, dalawa, isa, tig!
Oh, sige. Come on! Ano ito? Ganon din dito!
Ew. Um, hindi. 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 Blah, blah, blah.
Babe?
Hindi ako pupunta. Okay. Gagawin ko ito mag-isa. Hmm. Medyo maganda sa pakiramdam. Wow. Mainit.
Oh, ang kakilakilabot. Itatago ko na ito. Ah!
Hmm. Ano ba yan? Parang diva? Sige, mukhang kailangan ko talagang maghanap ng mabuti.
Uy! Tingnan mo kung ano ang nakita ko.
Oh, ang galing mo, Miyerkules. Yan ang password. Ah, Kadiri. Tara na. At, perpekto. May isa pang natitira.
Ito ay isang bagay na hindi pa natin nakita dati. Nakaka-interes.
Boo! Iyon ang kailangan niya.
Hindi! Hindi dyan! Oh, nakakatakot! Ano ang nasa loob niyan? Nako, nakakatakot yan. Oh, sige, handa na ako. Buksan natin ito. Wow! Mga waffle ito! Ang ganda! Oh!
Urgh.
Okay, ngayon ay ikaw naman.
Kaya, anong laman yan? Nako, anong laman yan?
Isa siyang henyo.
Hi. Yun na yon? Natatakot ka?
Oh, ang sarap sa pakiramdam. Sige, tumayo na tayo.
Hmm. Ang taong nasa loob niyan. Isang susi. Nawala yun. Ito na ang huli.
Ito na ang huli! Buksan na natin ito ng mabilis! At ang ikapitong kandado. Ha? Ah, anong nangyayari? Galing ng trabaho.
Oh, mahusay na trabaho.